Hello, mga kainday! Narito naman inyong lingkod na si Inday. Magandang araw sa inyong lahat. Sana kayo'y lahat pinagpapala ng Diyos. Ito na nga. So mga kainday, narito birthday ng aking kapatid at syempre umuwi siya from Legazpi to Bulusan. Di ba? So for the first time nangyari, nakatuparan na ang ating mga pangarap na itong bahay ay pag may umuwi, pwede nang mag-boodle fight kasi mayroon ng space, o di ba? So for the first time ngayon lang ito nangyari at syempre sa susunod na pag-uwi ko na naman ay may mangyayaring ganap na ganyan uli, o di ba? Yan ang aking pinapangarap nung araw pa na sana'y one day, once upon a time, once in a blue moon, ay may ganitong pangyayaring magsama-sama kaming mga pamilya at magkainan lang. Masaya na, di ba? Hindi na kailangan pumunta sa maraming lugar o sa ibang lugar para mag-rent, para magsama-sama at mag-boodle fight o kung ano-ano pa. So, dito sa bahay pwede na, o di ba? Tipid. Yung ire-rent mo, ibili mo na lang ng mga pagkain at lutuin sa bahay. Safe pa, tipid pa, at sure ka pa sa kinakain mo. Masarap at malinis. O, di ba? San ka pa? So, yun lang mga kainday. Ganito lang ang buhay-buhay. Paminsan-minsan, once in a blue moon, ay may kaganapang ganito, o, di ba? Masaya. Happy, happy. Sabihin man ng iba na ako'y mayabang, pwes, ito ay kaya na. Nung araw kami walang-wala. So ngayon lang nangyayari ang mga ganito dahil sa pagsisikap, o di ba? Tawagin man ng iba na mayabang at selfish, whatever, I don't care. Ang mahalaga sa akin, kami nagkakasama-sama ng pamilya buo at yun, masaya. Kahit sa ganitong tagpo lang, simpleng buhay, o di ba? Kailangan magbanding. Yung masarap umuwi na ang kabanding mo ay family, hindi yung iba. Kasi yung iba, pag binanding mo, pag alam nang wala nang mahita sa'yo, iiwan ka na lang yan sa ere. Kaya, mas mainam pa sa pamilya ka na lang magbanding para mayroong memories na maganda para sa kanila, o diba? Lalo na sa magulang natin. Konti na lang ang hininga. So, kailangan mo nang ibanding kung may time ka. Bakit mo pasasayangin para sa iba? Dito ka na sa pamilya mo muna. Tsaka na yung iba. Yung iba marami dyan. Pwedeng makapili, pwedeng makahanap. Pero ang pamilya, hindi mo na yun mapipili at di mo mahahanap kung sila'y wala na. No return, di ba? No rewind, ganun. So, yun lang. Ciao!